Kumusta naman itong mga batang 90s da? Katong mga kabats ko ba, mga batang 90s paubos ba? Kumusta naman to? Kabalo ba mo nga sa tanan nga kabataan murag ato ra man maglingaw kayo? Murag wala pa na upgrade ang panahon ba? Karon kay nagrabe na mapag-upgrade sa panahon, murag may sabay naman sa mga gadget. No? Nakita ninyo, nakabantay man siguro mo nga grabe na kayong pag-upgrade sa panahon karon, murag din taas na bitaw kay mga level karon, labi na tong mga bata karon, labi na tong mga dili na to kaedad ba. Ning taas na kay mga level, no? Usay kalainan, dako kay kalainan sa unang panahon ug karong panahon na perting dako jud kalainan. Wa kabalo mo ana, kabalo naman siguro mo ana, di ba? No? Unsay kalainan sa karon ug sa una? Kabalo mo wala? Ha? Paminaw. Kabalo mo wala? Ang kalainan sa una ug karon, ang babae maligo karon mag-live na, mag-video na. Ha? Kasabot ka? Kasabot ka? Mao na'y kalainan. Sa una ang mga babae manago, maligo, manago, mag-ilis. Ha? Karon, unsa naman mga babae karon? Dili tanan pero naa. Ha? Mag-live mangihi. Mag-live magligo. Mag-video na. Ngano man na? Ning sabay mo sa gadget, ning sabay mo sa gadget, grabe pag-upgrade ninyo, ha? Grabe pag-upgrade ninyo, kasabot mo. Hmm? Ngano man ang inyo man ang buhaton? Ha? Sa una ang mga babae mo lakaw murag malong nagkupo. Magkupo og taman kay hadlok makita ang mga kuan sa kalawasan. Pero karon grabe na malakaw karon, magbra na lang halos. Ha? Masuko pagtan-awon. Ingon ana mo kabagag naong. Hmm? Kami pa inyong sad-an? Ha? Ngano maingon ana mo lakaw? Kasabot mo? Kasabot mo? Kasabot mo na inyong gibuhat? Ha? Sa unang panahon ang mga babae mahadlok magsuroy-suroy. Kay naay mga laki. Naay laki mo tan-aw nila. Pero karon grabe. Ha? Kasabot ka, kasabot ka. Nganong magingon ana man ka? Mag-live man ka maging maligo. Ha? Nganong mag-live ka maligo? Nganong mag-video ka mag-ilis? Unsay naa? Ha? Unsay naa? Kasabot ka, kasabot ka, kasabot ka sa imong gibuhat, kasabot ka wala. Hmm? Nganong magingon ana man ka? Hmm? Mao nay nang sabay mo sa upgrade karon sa panahon, ning sabay mo sa upgrade sa mga gadget karon, ingon ana na mo? Ha? Wala na mo respeto sa iyong kagalingon, ingon anao na ninyo? Hmm? Nganong di man mo mutago mangihi, nganong mag-live man mo mag-ilis, nganong mag-video man mo mag-ilis? Kasabot mo na yung gibuhat? Kasabot mo, kasabot mo, undangi na ninyo po. Tangi na ninyo, undangi na, undangi.